Yan, kinakain mo. Sarap pa.
Achim.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Achim.
Asim ano? Patingin nga.
Tima.
Ano yan? Ah, kalamansi.
Tima.
Ay, sarap. Tibay mo. Nangangasib ako sa'yo, Sel.
Mm.
Parang ginagawa mo lang orange yung kalamansi. Ah. Sarap ba yan? Ha? Masarap ba yan?
Hindi.
Hindi. <laughs> Ba't gusto mo yan? Ha? Ba't gusto mo yan? Eh, di naman pala masarap. Ba't gusto mo yan?
Hindi.
Ha? Yummy. Sige na, eat mo na yan. Ubusin mo na. Oo, oh, ganun. Dirty mo. Ubusin mo na. <laughs>
Pangit?
Tingin na ng tit mo. <laughs> Ah, sarap. Sarap ba?
Oo.
Ano yung oo?
<laughs> Uy, orange. Ito.
Oh, babay ka na.
Bye-bye, Arch. Apsi mo pangit.
Kalamansi, yummy.
Mm.
Ano yan? Ano yan?
Planti. <laughs> Achim.
Asim, pero gustong gusto mo, may isa ka pang hawak ah. Patingin daw ng isa pa. Patingin ng isa. Bubuksan mo ba yan?
Na.
Wow, <laughs> laki.
Nga, content ko.
Yeah, tibay mo ah.
Na, dito po to eh. Mama, hindi ito taya.
Akin na, open ko.